Okay, ito mga sir, Honda ADV naman yung gagawin natin at medyo yung kanyang minor ay taas baba. Tapos kapag medyo pinandar mo siya, example nito naka center stand, start mo kapulong. Yan. Hard starting siya, tapos mapapansin nyo, minor niya lang, minor pa lang niya yung mga sir ha. Yan, walang pumipihit, pero ang lakas ng RPM niya mga sir. Siguro baka ano, baka nagalaw yung ano, yung dapat na hindi ina-adjust sa throttle body. Ngayon, parang malaman natin, tanggalin natin to. Bali, di natin to ano, patatagalin pa. Buksan mo lang kapulong. Makita ka naman lagi. Motor mo ba to kapulong? Ha? Motor mo to? Ano ba ginawa mo kasi dyan? Ha?
Motor ni Kapulong, China.
No, China ka to. <laughs> China pala motor mo eh, kapulong eh.
Yan po yung may-ari.
Baka yung sa ano yun, kung balik mo ba yung
Baka. Yan, tanggalin natin yung upuan. Nag-start lang to nung ano, nung naglinis, tapos mga isang linggo, ganyan na yung nangyari. Ngayon, i-check natin kung bakit nagkaganyan. Kapag mga ganyan din naman yung nagiging problema sa ADV mga sir, sa throttle body lang naman yung ano, yung unang-unang pupuntirihin natin. Kasi sa ADV mga sir, wala naman siya ano, self-adjust ng parang sa click. Sa ADV, wala siyang ano, self-adjust. Kumbaga mag-a-adjust ka ng minor niya sa ano, sa diagnostic tools. Kaya check natin kung ano yung ano, yung ginawa sa throttle para makita natin. Kasi delikado yan yung ganyang ano, yung minor niya mga sir. Unang start mo tapos taas ng minor. Mapapapihit ka lagi ng preno para lang mapahinto mo yung ano, yung motor. Kaso nga lang, sisirain naman yung ano, yung panggilid mo naman ang sisirain. Kapag ka, ano, si ADV, yan, tatanggalin natin yung box niya. Medyo malaki yung box niya. Tanggalin natin tong ano. Tapos meron pang tornilyo dito sa gilid. Dito. Tanggalin nyo rin tong allen wrench na to. Tapos mga clip na lang. Tapos tulak nyo yan pag ano. Yung si Kapulong ngayon ah. Pagpasok pa lang ni ano, ni Sir, ni ADV, kasi same lang din ang parehas yung motor ni Kapulong. Malayo pa lang si Kap, ano, yung si Sir, yung motor nito mga sir. Detect na kaagad ni Kapulong yung motor kung anong sira. Kasi ano, ang lakas ng radar nito. Ito, basta ito.
Tapos, China talaga.
Ito na yung bagong kapatid ni Kapulong, ayan. Ano ba? Wala na si Kapiling eh. Andun sa La Union na si Kapiling eh.
Hinahanap niyo kahapon, nandito na.
Ito nakangiwi, Kapulong. Nakangiwi ka eh. Yan, tinatanggalan natin yung ano. Tinatanggalan natin yung bathtub. Para makikita natin o matanggalan na natin yung throttle body niya. Yan. Ito na yung throttle body. Okay. May mga ngatngat ng mababait. May mga ngatngat ng mababait pala to. Okay, tanggalin natin yung throttle body. Tapos, mapapansin nyo mga sir, ito yung pinakapangit na pangit sa pangit sa pangit. Yung ganitong pagka nagtanggal ka ng throttle body tapos hindi mo inayos to, isa rin iyan sa nagwa-wild or naiipit yung kanyang kable. Yan, may play naman dito, kaso kapag mga ganito pilipit, naiipit yan. Tapos hanggang doon, ayan. Papansin nyo dito. So, yan, pilipit. Kaya ayusin natin yan. Baka dyan lang yung kanyang problema kung bakit nagkaganyan yan. Tirahin mo lang, Kapulong.
Hindi siya ba yun?
Yan, itatry muna natin itong ayusin tong ano, tong throttle cable niya. Kasi pilipit. Delikado yan. Matagtag ka lang o di kaya malubag ka. Kapag kaganyan mga ano, parang Spider-Man. Parang sapot.
Sapot din dito sa kabila eh.
Delikado. Yan, kaya isasayos muna natin tapos testing natin. Bago tayo mag-final sa throttle body na buksan, doon muna tayo sa throttle cable niya. I-double check muna natin. Kasi hindi naman siya totally nga palyado mga sir. Mataas lang. Parang kala mo nagkukusang pumipihit lang siya ng ano, acceleration dahil sa mga ganyan-ganyan kable. Yan, masama po yan.
Ay, nagilat.
Tanggalin mo na yung ano, throttle body. Kasi pilipit daw, no? Tapos yung ignition wire or yung wire ng negative to positive ng ignition coil natin, pilipit din. At maraming mga ngatngat ng daga na napakahirap kapag ganito tag-ulan at nababasa din yan galing sa gulong, maaaring mag-short circuit yan. Tatamaan kaagad yan yung kanyang ECU. Kaya dapat balutan natin ng mabuti mamaya after natin ano, ma-check yung ano kung bakit bigla na lang tumataas.
Yayaya niyo pa ako.
Mas lalo na. Residential ano ka, advisor.
Patang.
Tayo nahihirapan eh, ako eh. Mahimik ka na nga.
I-drive ko lahat na basta i-drive.
Yan, dapat nga ito yung forma nito mga sir. Yan, naka-relax lang dapat, hindi siya pilipit. <clears throat> Testing natin ulit. Okay, ganun pa rin. Kaya tatanggalin na natin. Okay, throttle body. <clears throat> Ito pala mga sir, ito. Pinalitan na rin to. Tsaka yung TPS. IC, pinalitan na rin yung IC sa TPS. Ngayon, check natin yung pinaka throttle valve niya dito sa gitna. Tapos check natin yung goma niyan. Baka kasi singaw na rin. Isa rin yan mga sir, kapag ka once na singaw yan, matik po yan na mataas talaga yung kanyang minor. Yan, ito na yung throttle valve niya. Adjust natin ng bahagya dito sa stopper ng ano ng throttle valve natin kasi naka-adjust siya ng konti. Dapat ay pantay na pantay dapat. Yan, try natin i-adjust konti. Ah, nakuha na? Yan, sinisipat ni Kapulong. Yan. I-aninag nyo ito sa ano, sa ilaw o sa ano, sa kwan, maliwanag para makita nyo kung may maaninag kayo or malaki na yung allowance nung throttle valve natin. At dapat yung standard niyan, dapat ipantay nyo lang dito.
Yung isa kasi malaki, bumabangga sa ano, yung sa takip ng aircon.
Yan, dapat pantay nyo lang. Okay, pila natin.
Saan yung isa?
Tapos bubuksan natin to dahil bagong palit daw ito mga sir.
Naka-ano? Pangit. Pangit ang itsura.
Bagong palit na itong IC, saka yung kanyang TPS.
Pag walang cover, walang cover, oo. Di bagay.
Okay, try natin.
Open lang yung oo.
Para ma-check natin kung ano yung nangyari.
Oo.
After natin, kapag wala talaga, gamitan na natin ng diagnostic tools.
Tapos parang kinalawang na. Kinalawang na
Siyempre, napaka-importante dahil hindi naman tayo yung gumawa.
eh, bibili sana ako ng stock na ano, na ganyan, nagbebenta.
I-double check at i-double check pa rin natin.
Parang 1.5 lang.
Ikita mo na yan, ha?
Mura na. Tapos maayos pa talaga.
Kita mo na yan. Yan, pininik natin yung dating ano, IC saka yung TPS. Kabit muna natin. Ito mga sir, sinalpakan natin ng ano, ng isa pang throttle body.
Mahal ng bigat yan ba?
Kasi ito yung kanyang throttle body mga sir.
Meron na mga total ba?
At sinalpakan natin dahil meron tayong isang ADV 153 na ginagawa natin para matesting natin kung talagang may problema na ito kasi nagpalit na tayo ng ano, IC saka TPS, pero same pa rin.
Oo, sa Honda Triumph.
Kasi mataas yung kanyang minor mga sir dahil singaw. Singaw na tong kanyang ano, throttle body.
Hindi sila nagbebenta ng ano.
Okay, pantarin mo nga kapulong.
Walang
Testing natin. Kapag ka hindi nagbago yan, may problema na sa ECU. Pero kapag ka bumalik sa standard, throttle body lang. Okay, ayan o, gumanda yung minor niya mga sir. Ayan, pinarimap niya pa ito mga sir. Para lang daw tumino yung minor. Tapos pinabi na ng TPS, IC, hindi din nagamit yun. Kasi hindi yun ang pinakasira mga sir. Kaya ngayon, itatry muna natin ano, gagawin dito.
Singaw na yan, singaw.
Gagawin natin kasi dito. Kasi pagka mga ganito, ang nagiging problema nito mga sir, ito, maaaring singaw na itong kanyang dito, yung lapat nito, or yung o-ring. Kaya nagkakaroon siya ng ano, high RPM.
Sabi ko na dito.
Try natin lagyan ng sealant yung gilid nito, saka yung dito.
Zero.
Kaya lagyan natin ng sealant. Okay, patay mo na. Ayan mga sir ha. Ibig sabihin na throttle body lang. Throttle body lang yung naging problema nito. Okay, patay mo na. Patay mo na. Patay mo na. Huwag ka na makasimangot. Okay, ayan. Sayang na yung ano, bayad niya sa remap. No, kung pinandagdag mo na lang sa ano, tapos yung TPS saka yung IC, pinandagdag mo lang sana dito.
Oo nga eh. Ano yung recommendation ni Sir eh.
Makatipid ka sana. Pigla natin.
Nasa magkano ba yun, Doy?
Nasa yata to? 6,000 yata.
Sa 6,000 to 7,000 yan.
High-end kasi, pagka medyo high-end yung motor, medyo may presyo talaga. Mahal.
6,000. Kaya tayo. Hindi pa nga
Yan, dapat regular nyo rin dapat ano, pinapalitan to. Kaso nga lang, hindi ko lang alam kung may nabibiling mga o-ring nito mga sir. Sa katagalan kasi ng unit natin at babad na babad sa init, nagkakaroon siya ng loose compression. Or hindi pala loose compression. Yung parang singaw na siya. Yan, papansin natin dito. Yan, yung mga ganyan, isa rin yan sa singaw. Nung pagkatanggal ng ganito, may makikita kayong carbon dito, parang labas. Singaw yan. Tapos yung goma, parang pitpit na pitpit na siya, lubog na lubog na. Isa rin yan sa ano, singaw. Saka dito, yan. Kaya gagawin ko muna, lagyan natin ng sealant.
3,000.
Tatry natin lagyan ng sealant para mawala yung singaw. Ito yung original, yung kaninang tinanggal natin. Bago na yan. Lagyan natin ng sealant. Okay, yan na yung nilagyan ko ng sealant. Testing natin. Kabit muna natin.
Ay, makabangga daw siya eh.
Okay, testing natin.
Hindi nga daw siya nag-ano sa ano. Kaya daw sa bike lane siya dumadaan eh.
Okay. Wala talaga. Yan, mataas talaga. Okay.
Ayun yung throttle body niya.
Yan, yan yung kanya, yan yung throttle body niya mga sir. May problema na yung ano niya. Throttle body niya. Obligado, kailangan natin bumili ng bagong throttle body. Basta yung throttle body na ano.
Sa likod.
Yung sinulbak sa kanya, wala.
Sa ilalim.
Ito yung ginamit natin kanina, na sinalang natin dyan. Kaya tumahimik. Ito yung sa hiniram nating ADV na isa na ginagawa namin. Mapapansin nyo, yan, bago-bago pa to. Kasi bago lang yung unit. At nadisgrasya lang.
Helmet niya pala to.
Lagay mo sa ano.
Ay, sa helmet.
Yan, na-trace na natin mga sir. Itong unit ni sir mga ano mga sir. Marami ng shop na pinuntahan. Kaso dami ng ano ginawa. Tapos niremap pa yung kanyang ECU, siningil pa ng 3,000. Kaso ganun pa rin yung problema, hindi pa rin nakukuha. At ayan, nag-try tayo. Kasi ganun naman kasi ginagawa ko mga sir kapag once na hindi kami yung unang nagbukas, talagang binubuksan muna namin. At ayun, kasi inala ko rin throttle body yung problema nito. Kaya nag-testing tayo ng throttle body. Ayun, nakuha natin yung problema. Kaya ano, iniwan niya muna tong unit niya kasi bibili na lang daw siya ng ano, bagong throttle body.